So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So bali sa video ito, pag-uusapan lang natin yung iba't ibang ugali ng isang siklista na dapat iwasan mo na ngayong twenty twenty-five. Okay, simulan na natin. So number one sa ating list, yung walang dalang pera at cellphone kapag nagbabike. Dahil guys, napaka-essential kasi ng dalawang bagay na yan, especially yung pera. Dahil halimbawa pag may mga emergency, sabihin natin naplatan ka ng gulong or di kaya naman kinai-, kakailangan mong bumili ng tubig or pagkain, eh kapag wala kang pera, dali ka. Tapos halimbawa rin, sabihin natin hindi mo na kinaya yung ride, kailangan mo ng mamasahe, so yun, baka wala kang pamasahe pa uwi. So napaka-basic na lang naman ito guys and very ano na lang din, common sense na lang. Tapos yung cellphone, halimbawa pag may emergency, for example may mangyari sa'yo or di kaya naman mayroong nawawala sa mga kasama nyo, eh madali lang kayo magkakatawagan kapag may dala kayong cellphone. So guys, iwasan nyo na rin yung mamburaot dahil hindi magandang ugali yan eh. Ang matindi yung iba kapag hindi natulungan eh, ipopost ka pa sa Facebook, which is mali dahil sa huli kanya-kanya pa rin naman talaga tayong ano eh, responsibility. So number two, mga namamanyak ng babae sa daan. So guys, kung kayo yung tao na ganto, ay sinasabi ko po sa inyo, unahan ko na kayo. Hindi nyo po kinagwapo yan. And at the same time, hindi po yan ikinadagdag ng pagkalalaki nyo. Dahil unang-una, bukod sa masamang gawain din talaga ito, eh lumalabas po kung gaano kayo kauhaw sa atensyon at halatang napakalulungkot po ng mga buhay nyo. And guys, kung kayo ay naging habit nyo talaga yung pagiging babaero, ay pakiusap ko lang naman, isang pakiusap lang. Umalis po muna kayo sa inyong mga bike bago kayo mambabae or man-picture or man-video ng kung sino mang babaeng nagbabike sa daan. Dahil bukod sa takaw aksidente na kayo, eh napaka-creepy po din talaga tignan. Dahil ano eh, imaginein mo na lang yung mga babae, ah, halimbawa nagbabike ng tahimik tapos biglang mayroong uhaw na mambibidyo sa'yo, sabihin, hi po ma'am, hi. Bale, ilagay mo yung sarili mo dun sa babae. Diba ang creepy? Okay, sabihin na natin na yung babae ay uhaw din sa atensyon at gustong gusto niya yung atensyon na nakukuha niya galing sa mga uhaw ng mga lalaki. Pero guys, gaya nga ng sinabi ko sa inyo, kung kayo papatol kayo sa mga ganyan, bumaba muna kayo sa inyong mga bike dahil nayuyurakan po ang reputasyon ng ating cycling community. Now, dati po nung nagsisimula ako magbike, ay isa ang cycling sa pinakadisente na community na napasukan ko. Pero nung habang tumatagal dahil na rin sa pandemic at sa social media, eh umaasim na ng umaasim yung ano eh, yung ating reputasyon eh. To the point na nakakahiya ng ipagmalaki na, na isa kang cyclist. Kaya yun, habang tumatagal, bumababa na rin kasi yung ano natin eh, yung reputasyon natin eh. So yun lang, ayoko nang patagalin. So pang last sa ating video is yung mga siklistang hindi marunong gumamit ng daan. So aminin man natin o hindi, ay marami pa rin talaga mga cyclist na hindi marunong gumamit ng daan or sabihin natin walang talino pagdating sa paggamit ng ating mga kalsada. And ayun nga, habang tumatagal mas dumadami pa nga eh. Dahil nauuso na kasi yung mga pakulkid. Nagsimula lang kasi yan ng pandemic, tapos hanggang ngayon hindi pa rin nasusolusyonan. Yung iba ah, nangangain ng linya, tapos yung iba basta hirap na lang ipaliwanag, pero alam niyo yun, basta tawag doon kamote. So dati rin kasi nung nagsisimula ako magbike, kapag may nababalitaan akong aksidente na involved ang isang siklista, usually laging ang may kasalanan dyan ay yung mga gumagamit ng mga motored vehicles gaya ng kotse, motor, mga truck. Pero ngayon, base sa nababalitaan ko, para mas dumadami pa ata yung ano eh, ang may kasalanan ay yung mga siklista. Tapos, siyempre, since ano, lisensyado yung mga kotse na yan, sila yung nakukulong tuloy, nadadamay pa sa pinaggagawa ng ibang mga siklista. Kaya habang tumatagal, napakahirap na rin talagang ipagtanggol ng mga cyclist sa daan eh. Dahil kapag may aksidente na involve ang mga bike, laging sila yung nangunguna. Laging sila yung may kasalanan.